Di masyadong technical pero practical na Spotlight Complexion Makeup Review on my almost 40-year-old skin. This is my skin type. And this is my makeup archetype. And without further ado, let's begin. I already prepped my skin, ready na ako mag-primer. And I have two options here. Ayan, from Spotlight sila pareho. Etong nasa gold na tube is the No Pores Blurring Primer. At eto namang nasa parang pearl white is the Prism Glow Illuminating Primer. So actually, I usually go for just one <laughs> primer for my face. Pero dahil dalawa yung options ko today, might as well ilagay na natin siya. Si blurring, dito ko siya ilalagay sa T-zone. And the other one, maybe on the high points of my face. Fan ako ng mga ganitong klase ng packaging kasi gusto ko yung sungot. Look at the sungot. Ayan. The sungot is very, very maliit. Kaya mas makokontrol ko yung pag-disperse niya ng product. And right off the bat, this is a silicone type of primer. So, okay siya to blur out the pores and also to control the shine. I'm just hoping and praying na yung formula nito will work with the serum foundation, the cushion foundation na gagamitin natin later. Okay. What? Ma! Oh, di ba? Medyo nagsosoft matte na kagad tayo doon. Hindi pala siya mamantika. May mga silicone primers kasi na mamantika yung feeling. Ito, very velvety to the touch. Now, let's do the illuminating primer. Illumination! Ito ba ay merong pearls and shimmer? Tingnan natin kung may pearls and shimmer to. Yan ang itsura niya. Yan. Ngayon, meron. Oo, actually, kinakabahan ako dito. Pero let's see, ha. Oh! Ang ganda! Ang ganda niya. Ang ganda niya ipahid. Ang sarap. Ang gaang lang. Okay, dito. Wait! Wait, girlfriend. Wait lang. Mas gusto ko yung texture nito para ako naglagay ng very lightweight serum. I love how that feels! Parang mas gusto ko tong illuminating. Okay. Dito ako maglalagay. Dun sa sentido, tsaka sa cheeks. Oh, is this water-based? <laughs> Magkaiba ng formula. Tingnan natin kung gagana sila pareho. Ayan, dito. Diyan, dyan, dyan. Wow! Look at that! Ang ganda nito pag no makeup, makeup look! Ngayon, gamitin na natin si Spotlight Serum Cushion Foundation in the shade Dewy Almond. Na-feature ko na to before. Sobrang gustong-gusto ko tong formula na to. Ang ganda-ganda niya sa balat. Oh, kaso nilabhan ko yung sponge. So, kuha na lang tayo ng bagong sponge from my makeup cabinet. At ito yung gagamitin natin. Okay. Wow. Wow. Teka lang. Ay, paubos na siya, be! Wait. <laughs> Wait. Wait lang. Ah, ayun. Paubos na siya. Kailangan na natin mag-refill at mag-stock up. Ganda talaga nito. Iba talaga.
Nakikita nyo ba? Meron ako kasing texture at the center. And on my cheeks, kitang-kita nyo yung laki ng pores ko dyan. Ang dami ko ring uka. Ngayon, ayan, kapag may mga formula na very lightweight, mas nalelesen yung appearance nila. Tapos, ang dami ko pang sebum plug dito sa gitna ng ilong ko, no? Oh, ayan ang itsura. Hindi nyo makita? That's exactly why I love this shade and this product because it looks like skin. It's so invisible. It's like I'm wearing a filter in real life. Okay. This is the product na merong serum foundation. This is the side na wala, just the primer. And book. Oh, diba? What a shade match. Ang galing ng pagka-shade match nitong shade na to. Ito yung darkest nila eh. Sana maglabas kayo ng mas dark dito. No. Kasi kung feeling ko kasi nandun lang ako sa shade na gitna. Kung eto na yung darkest shade nyo, paano naman yung mas morena? Ang ganda! Ang ganda ng balat ko, bitch! I am loving how my skin is looking right now! Kahit na magkaiba yung formula nitong primers na ginamit ko, I think it worked. Ang ganda ng skin ko. Ang ganda nito. Actually, this is a standalone product kahit wala ng primer. But I just wanted to see if it will work with other primers. Pero ang ganda talaga. The makeup is complete. And naglagay din ako ng konting blush on my eyelids. Ang ganda. Ang lakas ka-fresh. Diba? Oh. Now we're going to do a wear test. Let's see kung kamusta ang hulas factor nito throughout the day because I used two different primers. Tingnan natin kung magiging okay ba ang sebum control at the T-zone at saka kung okay pa rin ba yung... Tingnan nyo na, walang highlighter, babe! Very illuminated cheeks. <laughs>
4-hour update. May blush pa tayo in fairness. At saka yung nasa aking eyelids, meron pa din. Wala na akong lipstick. Hindi pa ako nagbablot. Pero look at that! Ang ganda. Medyo malapit na tayo at the center. Kailangan ko nang mag <laughs> shine control. But still, ang ganda pa rin ng texture. At saka ang ganda ng mukha ko.
7 hours later, here we are. Grabe! Ang ganda-ganda ng blush. <laughs> Tuwang-tuwa ako sa blush. Hindi pa nawawala sa face ko, oh. Ang ginamit ko dito, yung primer, yung illuminating primer. Pero syempre, talagang may pagmamantika yan kasi talagang skin type ko. But still, it looks great kung mag-blotting sheet lang ako dito at the center of my face. Makakalusot pa eh. Ang ganda!
Pumasa ba si Spotlight Cosmetics kay Mommy Kris? Make sure to read the caption.